Sa bawat araw na lumilipas, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nagkakaroon ng HIV. Ayon sa pinakabagong datos mula sa Department of Health, higit sa 50 na bagong kaso ang naitatala kada araw. Karamihan sa kanila ay mga kabataan, kalalakihan at mula sa urban centers. Pero sa kabila ng mga numerong ito, maraming Pilipino pa rin ang walang sapat na kaalaman tungkol sa HIV, sa mga paraan para ito maiwasan at higit sa lahat, sa mga modernong solusyon gaya ng PrEP o yung tinatawag na pre-exposure prophylaxis. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, ang masinsinang impormasyon tungkol sa HIV. Paano ito maipapasa? Ano ang mga maling akala ng karamihan? At ano ang mga hakbang na pwede mong gawin para maprotektahan ang sarili mo at mga mahal mo sa buhay. Hindi ito para manakot. Ang goal ng video na ito ay para linawin ang katotohanan, iwasan ang stigma, at palakasin ang awareness tungkol sa isang isyong patuloy na lumalaki sa ating lipunan. Unang tanong ng marami, paano ba talaga kumakalat ang HIV? Ang HIV o Human Immunodeficiency Virus ay naipapasa sa pamamagitan ng contact sa infected blood, semen, vaginal fluids, at breast milk. Sa Pilipinas, ang pinakamadalas na paraan ng transmission ay unprotected sex, lalo na kung walang gamit na condom at may sugat at microscopic tear sa balat at lining ng ari. Pwede rin itong maipasa sa pamamagitan ng shared needles, gaya sa intravenous drug use. At sa ilang kaso, mula sa ina papunta sa sanggol, pagbubuntis, panganganak, at pagpapasuso, lalo na kung walang antiretroviral treatment. Pero heto ang dapat mong tandaan. Hindi mo agad malalaman kung may HIV ka. Minsan, walang sintomas sa simula, walang lagnat, walang pantal, walang ubo. Maaaring lumipas ang mga buwan o maging taon bago mo maramdaman ang epekto nito. Sa panahong iyon, posibleng naipasa mo na ito sa iba nang hindi mo namamalayan.
Sa unang ilang linggo matapos ma-expose, may tinatawag tayong acute HIV infection kung saan maaaring makaranas ng lagnat, pananakit ng katawan, sore throat, rashes at paglaki ng kulani. Pero kadalasan, napapagkamalan lang ito na simpleng trangkaso, kaya hindi gaanong pinapansin. Pagkalipas ng stage na ito, nawawala ang sintomas at pumapasok sa tinatawag na clinical latency phase, kung saan walang nararamdaman ang pasyente pero aktibo pa rin ang virus sa loob ng katawan. Sa mas advanced na yugto, lumalabas na ang mas seryosong senyales ng HIV tulad ng paulit-ulit na lagnat, mabilis na pagbaba ng timbang, chronic diarrhea, matinding panghihina, at mga opportunistic infections tulad ng tuberculosis at pneumonia. Minsan, may kasamang pamamanhid o pagkalito. Senyales na na naaapektuhan na pati ang nervous system. Ito ang tinatawag na silent progression. Kaya mahalaga ang regular HIV testing, lalo na kung ikaw ay sexually active, may bagong partner at may risk exposure. Marami rin ang naniniwala sa maling akala na ang HIV ay nakukuha sa laway, halik, yakap, at pakikipagkamay. Pero hindi ito totoo. Hindi rin ito naipapasa sa paggamit ng kubyertos, toilet bowl, at paglangoy sa swimming pool. Ang virus ay hindi nabubuhay sa labas ng katawan sa ganoong paraan. Ang problema, dahil sa kakulangan ng tamang impormasyon at sa takot sa stigma, maraming Pilipino ang mas pinipiling manahimik kaysa magtanong. At dahil dito, mas lumalala ang sitwasyon at mas kumakalat ang virus. Ngayong alam na natin kung paano kumakalat ang HIV, mahalagang pag-usapan ang dalawang pinaka-epektibong preventive measure laban dito, ang condom at ang PrEP o pre-exposure prophylaxis. Unahin natin ang condom. Ang condom ay isa sa pinaka-accessible at pinaka-epektibong paraan para makaiwas sa HIV transmission. Kapag tama ang paggamit, nakakapagbigay ito ng up to 98% Na proteksyon laban sa HIV at iba pang sexually transmitted infections o STI. Pero mahalaga ang salitang tama. Dahil kung mali ang pagsuot, may tear at butas, o kung ginagamit ng hindi consistent, nababawasan ang proteksyon nito. Sa Pilipinas, marami pa rin ang hindi regular na gumagamit ng kondom. Minsan, dahil sa kahihiyan sa pagbili, kakulangan ng access at paniniwalang walang tiwala sa partner kapag gumagamit ng kondom. Pero ang totoo, ang paggamit ng kondom ay hindi senyales ng pagdududa, kundi ng responsibilidad sa sarili at sa kapareha. Isa pa, available na ngayon ang mga free condom distribution programs sa health centers, HIV clinics at sa mga ilang NGOs. Kailangan lang natin itong i-normalize at ituring bilang bahagi ng basic self-care. Ngayon naman, pag-usapan natin ang PrEP, isang preventive strategy na hindi pa masyadong kilala sa Pilipinas pero napaka-powerful. Ang PrEP o pre-exposure prophylaxis ay gamot na iniinom araw-araw ng mga HIV negative na individual para hindi sila mahawa kung sakaling ma-expose sila sa virus. Ayon sa pag-aaral, kapag ito ay iniinom ng tama at regular, PrEP can lower your risk of getting HIV from sex by up to 99%. Sa madaling salita, ito ang daily shield mo kung ikaw ay at risk. PrEP is recommended for people who have multiple sexual partners, men who have sex with men, sex workers, at kahit sino na nasa sitwasyong mataas ang posibilidad ng exposure. Available ito sa mga piling HIV treatment hubs sa Pilipinas at mga government programs na nagbibigay nito ng libre. Pero dahil kulang pa rin ang awareness, maraming eligible individuals ang hindi nakakaalam na may ganitong opsyon. May ilang misconception din na parang gamot lang ito ng mga may HIV. Pero ang totoo, ang PrEP ay pangontra, hindi panggamot. Para itong birth control pills, pero sa HIV. Iniinom bago pa mangyari ang posibleng exposure.
Kapag ginamit ang condom at PrEP ng magkasabay, ito ang tinatawag na dual protection. Mas mataas ang protection at mas mababa ang chance ng infection. Ngunit tandaan, ang PrEP ay hindi proteksyon sa ibang STI gaya ng syphilis at gonorrhea. Kaya kahit may PrEP ka, hindi ibig sabihin ay okay na huwag gumamit ng condom. Ang bottom line, kung may paraan tayong umiwas sa HIV, bakit hindi natin ito samantalahin? Ngayong alam na natin kung paano kumakalat ang HIV at kung paano ito maiiwasan, ang susunod na mahalagang hakbang ay pagpapatingin sa HIV testing sites. Pero sa totoo lang, ito ang parte na pinakamadalas iniiwasan ng karamihan. Hindi dahil mahirap gawin, kundi dahil sa takot, hiya, at stigma. Maraming Pilipino ang nag-aalangan magpa-test dahil natatakot sila sa posibleng resulta. Iniisip nila, paano kung positive ako? Pero ang hindi natin napapagtanto ay mas nagiging delikado ang hindi mo alam kaysa sa malaman mo ng maaga. Ang HIV test ngayon ay hindi na tulad ng dati. Mas mabilis, confidential at libre ito sa maraming health centers at HIV treatment hubs. May mga rapid test kits na available sa ngayon kung saan 15 to 20 minutes lang may resulta ka na. May mga private clinics din kung saan pwedeng magpa-test discreetly kung mas komportable ka sa ganong setup. Ang pag-alam sa iyong status ay hindi katapusan ng mundo. Sa katunayan, ito ang simula ng pag-aalaga sa sarili mo. Kung negative ang resulta mo, goods yun. Panatilihin mo yan sa pamamagitan ng proteksyon, tamang kaalaman at lifestyle changes. Kung positive ka naman, hindi ka nag-iisa. May mga treatment na available at kapag nagsimula ka agad ng antiretroviral therapy o ART, maaari mong mapanatiling mababa ang viral load sa katawan mo hanggang sa undetectable na ito. At kapag undetectable, untransmittable, hindi ka makakahawa at maaari kang mamuhay ng normal, magtrabaho, at magkaroon ng relasyon at bumuo ng pamilya.
Pero bakit nga ba maraming natatakot magpa-test? Kadalasan, ito ay dahil sa stigma, ang takot na husgahan, ang kaba na baka may makaalam, o ang hiya na baka tawaging marumi. Ang totoo, ang HIV ay hindi moral issue. Isa itong medical condition na may solusyon. Pero kailangan nating alisin ang takot sa pag-uusap tungkol dito. Kung may nararamdaman kang kaba o pagdududa, tandaan mo ito. Mas nakakahiya ang manahimik at lumala kaysa magpatingin at gumaling. Ang tunay na lakas ay nasa taong may tapang na alamin ang kanyang kalagayan at gumawa ng paraan para mabuhay ng malusog at ligtas. Kung may gusto kang itanong tungkol sa HIV, PrEP, condom use, at HIV testing, huwag kang mahiyang mag-comment sa ibaba. Walang judgment dito. Lahat tayo may karapatang alagaan ang sarili natin. At nagsisimula iyan sa kaalaman at katapangan. Kung isa ka sa mga taong natatakot pa ring magpa-test, umasa sa gamot o humingi ng tulong, sana ito na yung sign mo. Hindi ka nag-iisa at hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Mag-subscribe kung gusto mo ng content na tulad nito, malinaw, diretso at para talaga sa kalusugan mo. At kung sa tingin mo may kakilala kang dapat makarinig ng ganitong impormasyon, pakishare mo na rin ang video na ito. Ako, si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Hanggang sa susunod na episode, ingat ka palagi at pahalagahan mo ang sarili mo. Dahil ang kaalaman, proteksyon na rin yan. Bye!